Na mister niya.
Yan po, yan po ito. Slovenian po yung ah, napakasalan po nila. Dito po sila nagpakasal sa Cavite.
Okay.
Opo, December twenty-two po, umalis po si ah, umalis po, nakarating po doon. December twenty-nine, after one week, natagpuan daw po na yung kanyang anak ay wala na pong buhay.
Napabalita nga ata yun.
Opo.
Magandang hapon po, Nay. Bago ang lahat, ang aming puntaos-pusong pakikiramay.
Opo. Yes po, magandang hapon po.
Okay.
Sir Raffy?
May, may
Pa- para magkaroon po ng awareness, curious lang po yung, yung iba, no? Mga tao na tinatanong, paano nagkakilala yung anak niyo at saka itong Slovenian?
Sa ano po, sa social media po.
Okay. Tapos, nung magkakilala sila, pumunta rito yung Slove- Slovenian.
Opo.
Tapos, nag, uh, nagligawan hanggang sa naging sila.
Opo, ganun po.
Tapos, nagpakasal dito.
Opo.
Okay. Nung matapos magpakasal, ayan, may video tayo.
yan po yung masasaya pa po sila.
Yes po, yan.
Happy moments. Ayan. Okay. Anong trabaho po ng Slovenian?
Ang sabi ng anak ko is online teacher.
Okay. So, hindi niya muna pinag-aralan ugali nito.
Yun nga po eh, yun yung advice namin na ano, ah, pag-aralan muna yung ano kasi kakakilala nga lang po sa online.
Nagkahulugan agad ng loob. Nung magkakilala sila, gaano katagal bago pumunta sa Pilipinas? Yung si lalaki.
Ang pagkaalam ko po is February po sila nakakilala, pumunta po sa Pilipinas yung ah, Slovenian is ah, July eleven, twenty twenty-four.
February, April, May, June. After five months.
Opo.
And then, pagdating po dito sa Pilipinas,
Nung ah, July fifteen po, birthday po ng anak ko, nag-sit po sila ng dinner sa isang restaurant. Doon po nag-propose yung Slovenian.
okay, at nag-propose and then nag-set agad ng date ng pakasal.
Opo.
Ilang araw po after na mag-propose, nagpakasal?
After po ng propose, ah, July twenty-nine po yung kasal nila.
Mabilis, kasal agad.
Mabilis po, sir.
Sa, sa, saan po kinasal?
Sa Silang Cavite po.
Sa Cavite. Okay, dumalo naman yung mga kamag-anak ng Slovenian o mag-isa.
Ano lang, ah, yung kamag-anak ng Slovenian wala po. As in yung Slovenian lang na ano, na boyfriend ng anak ko po ang nandoon po.
Okay, mag-isa lang siya.
Opo.
Ayan yung Slovenian. Si, hirap pronounce yan. Anong pangalan niya?
Mitya Kokjansik.
Mitya Kokjansik. Online teacher po pagpapakilala niya.
Opo.
So, nung July, kailan po sila kinasal? July twenty-nine.
July twenty-nine, twenty twenty-four.
So, after July twenty-nine, kailan po sila pumunta ng Slovenia?
Pumunta po sila sa Slovenia nung umalis po sila dito is December seventeen kasi po yung anak ko is dadaanan pa niya yung visa sa Tokyo, Japan.
Bakit sa Japan po kunin yung visa?
Kasi yun lang po yung way talaga yung visa ng papuntang yung visa, walang ibang paraan kundi doon daw kukunin sa ano, sa Japan po.
Sa Japan. Pero may embassy ba rito sa Slovenia?
Ang may al, mayroon lang po sa Manila is ano, consulate.
Consulate. Tapos doon kukunin sa Japan.
Opo.
So ngayon pumunta sila ng Japan muna.
Opo. Ah, ano, si Marvel lang po nagpunta ng Japan, nagseparate, separate po yung ano nila, yung flight. Yung husband po is, ah, yung flight niya is direct to the Slovenia.
Ah. Okay.
Tapos si Marvel is dumaan ng Tokyo, Japan.
Okay. And then after Tokyo, Japan, nakita na sila sa Slovenia.
Oo, doon na siya sinundo sa ano, sa airport ng ah, Slovenia, Slovenia po.
Mm, December din po yon.
Opo, Dec- December twenty-two po siya dumating po doon sa Slovenia.
Pero ang balita ko, natagpuan na siyang wala ng buhay.
Yun nga po.
Saan po ito nangyari? Sa bahay? Sa apartment?
Sa apartment po na inuupahan po nila.
Hindi pa ho maliwanag hanggang ngayon kung ano yung dahilan ng...
Hi- Hindi po, wala, walang, wala talagang detalyado sa, detalyado sa akin ngayon kung ano talaga yung nangyayari, kung bakit napatay niya yung anak ko.
Meron ho ba naka, nasaan na po yung Slovenian? Itong si Mitya.
Ayun nga po, nakakalungkot kasi nasa mental facility po siya ngayon na dapat nasa kulungan po siya ngayon. Sir, kasi brutal po yung pagkapatay ng anak ko po. Ang ang sa news nga po ng, sa Slovenia is mul- ah, multiple stab po yung natamo ng anak ko po.
Oh, okay. At mental institution. So, ibig sabihin baka wala sa sarili ng pag-iisip.
Opo. Yun yung ano po, yun.
Pero nandito po siya, na-meet niyo siya in person.
Opo, nagstay pa po sila sa bahay ng three months. Wala,
Ano naman po yung mga pagkikilos niya? Meron ba kakaiba sa, sa out of the normal?
wala, wala po akong na, napansin po sa kanya, sir, na mayroon siyang negative na attitude.
Out of the ordinary?
Wala po. Maganda po yung nakikita ko po sa, sa kanya po.
Kumusta naman po yung communications nila? English, itong Slovenian?
English po, pero mayroon silang sariling lingwahe talaga. Naka,
Pero okay naman yung communication nilang pareho.
Opo.
Okay. So, ngayon pagdating doon sa Slovenia, natagpuan na lang na patay sa apartment. Pag, to, December twenty-two po yung pagdating ng anak niyo.
Opo, December twenty-two.
Kailan po siya natagpuan patay?
December twenty-nine po ng ano, six, six mahigit P M ng December twenty-nine.
Pero bago ang pangyari, hindi ho nag-chat o nagtawag yung anak niyo para magsabi,
Wala po. Ang, ang pinakahuling ano lang po is nagpost lang siya ng uh, God cancel your plan, cancel your plan to save your life. Yun na yung pinakahuli niyang post sa social media. Kaya, cancel your plans to save your life.
God cancel.
Yun na lang po nakita namin, pinakahuling.
Oh. Yun yung pinakahuli. Well,
Kaya doon po kami naka, ano na, ano, ano ba kaya yung mensahe doon?
anong araw po yun nag, nag, nag
December twenty-nine po, po yun yung ano niya, yung post na yun.
post? Tapos December twenty-nine siya napasla.
Opo.
Ah, may merong ibig sabihin noon. So, so hindi na magandang takbo ng pagsasama nila.
Opo, mayroong ibig sabihin yung post na yun.
Okay. So ngayon, uh, gusto niyo po mapauwi na yung bangkay dito.
Opo.
Sige po, gawa natin ng paraan. Kausapin natin yung D F A, si uh, Usec Eduardo De Vega, Undersecretary of Migrant Workers Affairs. Magandang hapon po, Usec De Vega. Sir, good afternoon po, Usec.
Magandang hapon, Senator. Magandang hapon, uh, Madam. Sorry po sa nangyari.
Alam niyo na po itong kaso ni Marvil Factura na, okay, ang
Alam na po. Opo, kinakausap ko yung Senator, ay, yung ating ambassador sa Austria na naghawak ng kaso.
kailan po natin mapapauwi ito, matulungan mapauwi itong bangkay?
Ang sabi po ni Ambassador Noli Arroyo Bernas, uh, lalo madali pa pwedeng itong linggo. Kung hindi, eh, may kulang, kulang next week kasi nandiyan na yung autopsy report eh. Kaya eh, gumagalaw na, gagamitin namin yung D F A funds para mo, no?
Okay.
So itong linggo mismo, uh, kung hindi itong linggo, next week, pero uh, alam niyo po, syempre kaya maingat tayo na hindi magkamali, no, ng pagpapadala dito na mapulido lahat.
Opo. Opo. Sir, sir um, um, nakausap niyo na ho ba mga otoridad sa Slovenia at mga kapulisan doon para kumuha tayo ng uh, report o paliwanag kung ano ba talaga ang nangyari, bakit nagkaganon, bakit pinaslang po yung ating kababayan nitong kanyang mister?
Opo. Yung, yung ang, ang kumakausap para sa atin, honorary consul natin, meron tayong local officials to be, ano, at nagre-report. At saka yung embassy uh, is in touch with them. Ang latest word is may may, may fight daw, naglumaban. Yung, yung, hindi yung may nagsasabi, baka kinuha ng insurance, tapos pinatay para ang, ang alam lang ng embassy, eh, eh nag-away, no? Kaya ang Uh, hinihintay pa yung full report ng police. Pero ang sabi ng embassy, full cooperation naman ang, ang binibigay ng Slovenian authorities sa atin, no? Kaya siya nasa mental facility. Kaya mabuti tinanong ninyo sa nanay, no? Eh, dati raw may mental, ano to, may mental illness. Nag, nag-recover daw. Tapos, pero, you know, baka, eh, wala, wala, nagtataka kami bakit nangyari ito, no? Pero nangako, nangangako naman yung Slovenia na eh, bibigyan ng hustisya. Pati yung uh, pamilya.
Okay, so, so dati pala ito, uh, ano po, may mental issue na, na na-confine na po ito sa isang mental institution before, kung nagpapagamot
Pero nagpag, gumaling na, in fact, naging ano siya, naging Christ, uh, ano ba ito, yung, yung parang, eh, yung parang eh, nagtutulak para sa Christian, parang gano'n, no?
sa kanyang mental illness. Christian.
Uh, kaya doon na online sila nag-meet. Eh. So, yan ang problema po namin, eh, problema po natin no, kung eh, kung online, hindi sila masyadong magkakilala. Pero totoo po, umuwi talaga, pumunta talaga ng Pilipinas para magpa sa July. Pero pagkaintindi namin, bumalik agad siya sa Slovenia. Tapos yung yung Pilipina dito, Missus Sinahabol yung visa sa Tokyo.
Okay.
Pero ang sabi po ng nanay, pumunta uli yung asawa. Pero alam namin, bumalik na siya ng Slovenia eh. Pero ah, ganun po, hindi sila sabay, ah, hindi sila sabay pumunta ng Slovenia.
Yun nga po, hindi raw sabay. Yeah, nauna daw si lalaki tapos itong uh, si Marvil dumaan muna sa Tokyo para pick upin yung kanyang visa.
Hindi. Opo, ngayon, ay, multiple stop moods, kaya, kaya eh, paglalabanan natin at uh, uh, natural po, eh, eh, kaya araw-araw uh, ipapollow up natin yan.
Okay. Ano na po yung sakit niya, yung mental illness niya, kung, kung yan po ba meron tayong report ukol dyan?
Hindi, wala pa, wala pa sa atin. No? Kinu- Kinukuha pa. Tsaka lahat ng dokumento sa Slovenian eh. Kaya pinapasalin pa, no?
Okay.
So, uh, ang, ang lugar nila doon, wala, wala, isa pang issue, wala sila sa kapital eh. Ang kapital ng Slovenia, Ljubljana. Nasa isang one hour away sa isang lake resort sila, Bled. Pangalan, Bled.
Nakapunta na po ako dyan. Alam ko po na medyo liblib ang lugar niya, although tahimik na tahimik yan.
Magandang lugar daw yan, opo.
Yes, yes.
So, so,
Diyan ata yung ano, yung misis ni Trump dati.
ah, tiga doon siya, ah.
Taga dyan ata. O, yung asawa ni dating
Nandun. Opo, madam, sorry po sa nangyari. Pero, ta- totoo ba na nagkikipag, eh, gusto ko lang ma-clarify kung, kung confirm. Kasi sabi ng embassy sa akin, akin, they are in touch now with the, the mother. Totoo ba yon or hindi pa kayo nakikipag?
Yes, yes po.
Ah,
Nakakausap ko po yung ano, yung sa Vienna, Austria Embassy po.
opo, opo, mabuti naman na uh, talagang kinakausap. Pero, eh, uh,
embahada po natin.
Opo.
steady yung follow-up, steady yung update sa inyo, no? Kasi papalala ko. By the way, nasa amin din yung contact details nyo dito.